Alin? Kasama ka niya, Diyos? Hindi. Oo, napaghulog. Sa lahat ng hulog eh, ano mga yan.
Ito mo to. Ah, mga idol, oh. Kadali ng pambigas. Sa maalong dagat. Kaya mo naman lalaki ng alon eh.
Iyo.
<laughs> Oh, kailangan mo lalaki ng alon.
Madalang naman.
Ayos lang, hindi naman ito magat ng hangin dito malakas. Oh, may isang buraw. Ah, ang galunggong ko mo ito. <laughs> Baligtad, ang city ang huli malalaki, ang size is yung maliliit.
Dadami ng huli ng Tyson.
Na, nagtultol ngayong hapang.
Walang buto. Oo. So, sa rin magtutultol. Hindi umulan.
Ah, dami ng litaw doon kanina nung kuwan.
Ako dumuong.
Dito naman sa may butas eh, kaya la. Kaya ako napaibig pagulog. Malapad ang tayo. Isang buslugan eh, malapad na tayo. Ang
Hindi yata pumilot kita.
ako baka gaganda eh. Mga daing ari. Kung dito ako nakamula sa kuwan,
Ilang metro kita?
sa silangan ng sa kanluran ng batak. Eh di gaganda tatagal-tagal yan. Eh pagkatapos ng pamato namin eh, tanaw na agad.
O isa ka tumitig.
Silangan. Yan. Nagdalawang pulutong eh. Ako siya.
Dami ng hulog bukas sa barko.
Ala. Bahala na. Puta, may di mo nakadali. Hindi parang lumipat pa.
Ba palagi lumipat pa.
Maganda sa umaga sana rin kung baka lang may agos din sa umaga. Pero iba. Wala namang problema ang agos eh. Kontrahin mo lang ang batak. Oo, kontrahin mo lang ang batak.
Anong kontra?
Bawi ang agos pa kanluran, eh di silang ang kababatak. Ay, yari kaya namin kinontra ang batak. Sadyang alam ko pa sila nga ng agos. Ay, nagpalulos kami sa hangin. Kalalaki ng ano.
Luhay na tayo mulong malaki ng alon eh. Hindi yan 10 ito. Dala may isa. Ay, tapos eh, baka may lima na.
Bumungkos pa ng kuan, oh. Doon sa bandang kanluran. At pagdating doon sa aking bago, wala ay laslas. Bakit hindi siya makahagip? Laging gusto yung masiraan muna bago makadali.
Alam na.
<laughs> Hindi pa nakakadala yung dalawang bagong yun.
Alam na lumahas.
<laughs>
Nasa nasira. Alam na lumahas.
Bakit eh, kung saan masira eh, doon niya namumulpog ano.
Kaya kaya makisundar sa umaga.
Mamuto yun. Cut mo na.
Ha?
Cut mo na.
Para hindi masakit ang bayawan ni gagaya.
Dali kayo sa umaga. Dadali kayo sa Diyos.
Ay,